Daddy, ano?
Ah.
Nabagyo ah.
Kala ko liempo kakainin ko.
Mamaya na yun.
Ha?
Mamaya na. Ano muna? Dessert.
Nauna yung dessert? Ano yun?
Parang mabusog ka na. Hindi mo na pag-interest yung <laughs>
Ang sarap.
Avocado.
Sarap.
Mm.
Pero parang kulang sa tamis.
Isang kutsara lang. Okay na yan. Para hindi masyadong pampataba.
Hmm? Maganda to yung may Bear Brand eh.
Isang ano lang yan. Bear Brand nga yan.
Wala na, yung powder.
Meron pa.
Hmm?
Meron pa dun.
Gusto ko yun.
Eh, isang Bear Brand din eh. Lagyan ko pa.
Gusto ko yung may mga powder-powder.
Yung parang namumuo, ano.
Hmm. Kahit champurado, di ba?
Oo.
Nagre-reply schedule ko mamaya alas diyes eh. Sa lahat ng gusto mong patato, on the way agad. Hmm. Sarap. Lasang avocado.
<laughs>
Akin na ba ito? Hati tayo.
Sa'yo na yun.
Hmm?
Sa'yo lang yan.
Bakit?
Nakakain na ako eh. Hanggang dalawa lang ako. Nagda-diet ako, di ba?
Sarap.
Hindi ako nagda-diet. Kaya ko ubusin. <laughs> Maya't maya.
Satisfying yung kain niya. Hmm. Ang sarap. Hmm.
Sabi, masarap yan.
Ingat po lahat ha, mabagyo ha.
Hindi siya maugat.
Hmm?
Hindi maugat yung avocado.
Ano to?
Sa dulo siguro.
Gusto ko kumain ng liempo ngayon.
Nagluluto nga ako.
Hmm?
Nagluluto.
Tagal pa?
Siguro mga six thirty ka pa, mga seven.
Hmm? Bakit? Meron ko ng liempo hindi makunat ha. May lye water ka ba? Wala.
Tingnan ko kung meron pa.
Pag pinrito mo kasi yun half, ire-rest mo siya thirty minutes bago mo siya ipiprito ulit.
Hmm. Pinakukuluan ko pa.
Yung iba nga nilalagay pa sa freezer konti eh, sa ref.
Hmm, thirty minutes.
Tapos lye water meron.
Tingnan ko, meron pa ako dun yata. Ilan?
Papahiram mo lang yun.
Hmm.
Okay, spray.
Ah, akala ko ihalo sa mantika.
Tanga. Mahalo mo yun.
<laughs> Gago.
Mahalo mo.
<chuckles> Ah, sige.
Spray mo lang yun. Mamassage mo lang yun.
Tingnan ko sa ano. Sa alam ko meron pa ako nun.
Ha?
Alam ko meron pa ako nun, maliit.
Ano ba 'to?
Ubos na?
Mm, masarap.
<chuckles> <chuckles>
Mhm.
Mm.
Lagi mong tatandaan, Mami.
Hmm.
Hangga't may ambon, sasaluhin mo. Hangga't may pagkakataong kumita ka, banatan mo.
Mm.
Kagaya ngayon, may mga tao dyan, ang lakas-lakas.
Hmm.
Hindi makapagtrabaho. Kasi nga, ah, may baha, o magtrabaho.
Mm.
So, nagkakaroon tuloy ng sadness sa buhay na ganito na lang yung buhay natin, paulit-ulit, di ba?
Mm.
Kung ano kasi yung sinipag mo kahapon, yun yung magiging buhay mo bukas.
Mm.
Hindi ko naman sinasabi na maganda yung buhay natin. Pero, kahit di ka magtrabaho ngayon, kakain ka. Kasi nagsipag ka eh, nagpuyat ka ng mga nakaraan eh.
Mm, hmm.
Pag matumal, doon ka magpahinga, mag-aral, mag-ensayo. Pero hanggat may ambon, saluhin mo.
Salo.
Alam mo, mami, ito lang. Sa lahat po ng nanonood, every bagyo, every may ganitong kalamidad, nagbibigay tayo tulong, di ba?
Hmm.
Almost twenty K na ubos natin, thirty. Alam mo, naisip ko yung tulong natin last time. Hindi natin nabayaran yung ibang tuition ng mga bata.
Hmm.
Nalugmok tayo, nalubog tayo. Nung matumal, wala tayong pambayad.
Hmm.
Kaya nito, nagbayad tayo. Ngayon sabi ko, hindi, kailangan tulungan mo muna yung sarili mo eh.
'Pag sobra-sobra na, hmm.
Oo, wag muna. Tulungan mo sarili mo, bayaran mo yung tuition, ganyan.
Hmm.
Hirap eh. Okay maging mabuti. Pero doon ka nakakapag-isip ng masama pag ikaw naman yung nasa sitwasyon, di ba?
Hmm.
You need to say no, not always yes.
Mm.
Di ba? Siguro yun yung natutunan kaya di tayo umangat ng umangat.
Hmm.
Masyado tayong mabait.
Hmm.
Di mo kailangan masyado maging mabait.
Yung parang wala ka na, ubos ka na, eh, na binibigay mo pa, oo.
Oo. Di ba dahilan ko, hayaan mo na, babalik din yan.
Oo, babalik naman 'yan, oo.
Hayaan mo na, tulungan mo ko.
Eh, kaso kakatulong natin naubos tayo.
Tayo, oo. Alam mo ba pag nagtatato ko, mamamatay na ako sa puyat, sa pagod. Sinasabi ko, hanggang kailan, di ba?
Hmm.
Ngayon, ngayon naisip ko, sabi ko, Lord, hindi naman masama maging madam. Hindi naman pagdadamot yun eh. Nagiging mabuti ka na lang sa sarili mo. Kasi hindi ko alam, baka bukas makalawa, mamamatay na ako.
Hmm. Hmm.
Sa pagod, sa puyat. Kakaawa kayo, sinong, di ba? Walang tutulong sa'yo. Lagi mong tatandaan. Walang tutulong sa'yo.
Mm, sarili mo lang, mm.
Kundi sarili mo. Kami lang lagi ni Chay ang magkatuwang magkasama sa... Kaya di ba lagi ko sinasabi sa'yo, maraming tukso, maraming temptation, maraming darating na negative.
Mm.
Pero never kita iiwan. Totoo yan.
Eh, ano 'to? <laughs> <chuckles>
Totoo yan, never. Love you.
<unintelligible>